Magandang hapon, mga idol. Galing naman po kami sa pag-iipon. Yan, kami naman po uuwi na at hapon na po. Balik naman po kami sa bahay, mga idol. Ito po ang dinadaanan namin, oh. PD Road po yan. PD Road. Ay nag-ambon po dito. Umambon ba? Ay kami umuwi na. Kala namin kasi ay lalakas, mga idol. Kala namin ay ibubuhos yung ulan. Kasi hindi rito talaga naulan ay sa amin. Ay biglang umambon ay kami umalis na. Kami po ay nag-iipon ng niyog, mga idol. Yan, pauwi na po kami, oh. Malapit na po kami sa highway, sa kalsada, mga idol. Malapit na po kami. Yan po ang daan dito sa amin. Bako-bako pa po, mga idol. Bako-bako pa. Hindi pa po naayos, mga idol, ang daan dito. Hindi pa po napapasiminto. Kaya gayan po, bako-bako. Nakakadaan lang po dyan ay mga motor, tricycle, mga idol. Yan lang po nakakadaan dyan, mga idol. Mga single na motor, tricycle, yan, mga idol. Lumamig-lamig naman ang panahon dito. Gawa ng ambon, mga idol. Lumamig-lamig ang panahon. Napakainit kanina. Ay ngayon na yun, medyo nadilim-dilim. Nadilim-dilim ang kalangitan ba. Yan, mga idol. Ay kami pauwi naman na. Bukas naman uli kami mag-iipon. Umaga, mga idol. Bukas na umaga naman ang balik namin. Thank you, mga idol.